Alright, dito kami ngayon sa Santa Cruz, Zambales, Barangay South Poblacion. Ang sarap ng pares ni Sir! <laughs> Lechong kawaling pares. First time namin makatikim dito. Sa kahabaan ng Zambales, dito pa kami nakatagpo ng uh, pinakamasarap na pares. Ano, Brad? Ayos ba? Oo, tingnan mo. Ayan. Di ba?
Sarap.
Only in Zambales to. Dito nyo lang matitikman ang pinakamasarap na pares, no? Yung mga pares sa mga parting Castillejo, Subic, San Marcelino, more on uh, beef sila, pero yung pares ni Kuya, napakaswabe, napakasarap. Oh, ito, ito hanapin nyo, Pares Goto Mami.
Kawali pa yan sir.
Ayan yung kanyang ano, lechong kawali. Tsaka take note, liempo. Hindi siya ordinaryong uh, part ng uh, ng pork, ng uh, pig, pero masarap siya, oh. Tingnan nyo. The best. Kuya, patingin nga no sabaw mo para maengganyo nila pumunta rito. Ayun oh. Ang lapot, tsaka katamtaman lang yung lapot ng kanyang sabaw. Oh, kumpleto siya. Pati yung chili oil niya. Ito yung kanin niya. The best, saktong-sakto. Matatagpuan nyo lang to malapit sa Victory. Pag bumaba kayo ng Victory Liner, lakad lang kayo. Anong oras mo, kuya?
Pagka mayroon pa pong mga ten or eleven, nandito pa po.
Hmm, yun, ten to eleven. So maagang nauubos yung kanyang ano, yung kanyang paninda.
Pero ngayon, baka maya-maya po, wala na.
Wala na, yun nga eh, oh, iisa na daw yung kanyang ano, iisa na yung kanyang lechon.
Yan na lang po.
So, inaanyayahan ko po kayong kumain dito sa pares ni Kuya. Malapit lang sa Victory Liner. Oh, yun yung Victory, oh. Paggarahe na. Along National Road lang to, South uh, Poblacion.
Na ano na po ako dito eh. Na vlog na po ako dito ni Mary Jane Relox.
Na, na-vlog ka na.
Opo, si Mary Jane Relox po. Eh, opo, i, i ano mo si Mary Jane Relox.
Mary Jane Relox. Sige. Sige, shoutout sa iyo, Ma'am Mary Jane Relox. So, antay bayanan mo yung aking post, ha. Yung account ko is Backyard Grapes Farming. I-upload ko si Kuya.
Sige po.
Okay, no.
Eh, search niyo na lang po ako, John Espinola.
June Espinola.
Opo.
Okay. At saka ang linis ng kanyang cart. Masarap, suwabe, suwabing suwabe. Dumayo pa kami rito, dinayo pa namin si Sir para lang matikman ulit yung kanyang uh, lechong pares. Ayan o. Oh. Katapat lang ng Fundline Finance Corporations, pagliko, may ancestral house. Di ba?
Magkano po?
Alright, hanggang sa muli.
Uh, one ninety-five lang po.
Di ba?